So what's up mga ka-idol? So magandang araw sa inyong lahat. So nandito na naman po tayo upang magbigay tayo ng mga paliwanag sa ating mga buhay. Oy, sana all. Ayan, so mga ka-idol, no? Ayan, tayo po ay nag-a-upload araw-araw ng content at kahit ano pang content or nakamix po tayo, no? So sa lahat po dyan, masasabi ko, tiyaga-tiyaga lang kayo. Huwag nyo po hangarin ang dumami ang inyong mga followers or subscriber sa inyong mga YouTube. So ang kailangan nyo lamang po ay mag-focus kayo sa inyong goal. So mag-content lang na mag-content lang kayo. So kung nakikita nyo naman po kung mababa ang inyong views sa inyong mga upload na video, so wala na pong dahilan para ikaw ay huminto sa inyong pagbablog. So mga ka-idol, so patuloy lang sa pag-upload ng video. Dahil hindi lahat ng oras, hindi lahat ng araw or buwan, malay mo, yung mababang views mo, mabibigla ka na lang, biglang merong mag-viral sa inyong na-upload na video. O, di ba? So napakaganda nun. Kasi mga ka-idol, iwasan nyo rin yung follow to follow or subscribe to subscribe. Iwasan nyo po yan. Yan po kasi ang nakakapabagal sa algorithm ni Facebook, no mga ka-idol? So antayin nyo lamang yung mga pagkakataon na mag-viral ang inyong video. Ayan. So pag nag-viral po ang inyong video, doon na po papasok ang algorithm. Algorithm, tama ba? Tama ba? Doon na po papasok na napapansin ka na ni Facebook. At yung video na yon ay i-recommend po ni Facebook sa lahat ng tao na member sa Facebook, no? Pag viral ka po, kahit sinong tao, kahit hindi mo kilala, kahit taga saan lugar, ay may interesting sa inyong video. At sila po ay magpa-follow at mag-share sa inyong video. At iyon na po ang daan na para umunlad ang inyong channel. So ganun po kasimple mga ka-idol, hindi mo kailangan manghingi or magpalimos or magpalimos talaga ng mga supporter or mga subscriber and followers. So kailangan mo lang magtiyaga at gumawa ka ng quality content. At pag ikaw ay na-invite na ng mga tools ni Facebook mga ka-idol, ay dapat po ay doble sipag at doble kayod na. At kailangan na po ay iwasan nyo ang mga unoriginal content. Kailangan po ay mga original at organic content na lamang po ang inyong gagawin para hindi na po mapahamak ang inyong mga tools. So ganun po kasimple yan mga ka-idol. Huwag po kayong magmamadali. Antayin nyo na mag-viral kayo sa inyong ginagawang video. So mag-upload lamang tayo ng mga original content at quality. Tiyak po ang inyong mababang rate sa inyong mga views ay tataas po yan pag iyan ay napansin na ng nanonood sa inyo. Pag iyan ay nagustuhan ng inyong video, yan po ang pinakamagandang paraan. Pag napansin na po yan, ay magbo-boom na po yan at aangat na. Doon na rin dadami ang inyong mga followers. Kaya huwag nyo pong imamadali ang inyong account. Tanging antay lamang po at tiyaga, balang araw, ikaw na din ang aangat. So maraming maraming salamat mga kaidol. Yan lamang po ang tanging update natin.